Sa kasalukuyang arc ng Hunter x Hunter sa Black Whale, marami ang nananabik sa posibleng paglabas ng buong Nen abilities ni Ging Freecs na kilala bilang isa sa mga pinakamalakas at pinakamatalinong hunter sa serye. Narito ang isang teorya tungkol sa pagpapakita ng multi-Nen beast at kakayahan ni Ging sa mga susunod na kabanata. Isa sa mga pangunahing kakayahan ni Ging ay ang mabilis na paggaya at pagpapakita ng mga techniques mula sa iba't ibang Nen types. Sa Black Whale, malamang na ipinakita niya ang kanyang pagmaster sa Nen mimicry para labanan ang mga delikadong kalaban, kabilang na ang mga tagapagtanggol ng mga prinsipe. Dahil kilala si Ging na may kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon, maaari siyang makagawa ng mga sariling bersyon ng mga teknika ng iba gamit ang mga elemental o specialized na abilities na ginagaya o hinuhuluman niya ayon sa pangangailangan. Isang teorya ang nagsasabing maaring magkaroon si Ging ng multi-Nen beast, mga makapangyarihang mga nilalang na kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng Nen. Kung ang bawat beast ay may sariling specialty, maaari itong sumuporta kay Ging sa iba't ibang sitwasyon sa Black Whale. Halimbawa, isang beast na nagpo-focus sa enhancement para sa close combat, isang manipulation beast na may kakayahang kontrolin ang mga bagay o tao, at isang transmutation beast para sa paglikha ng mga special attacks o traps. Ang bawat beast ay maaaring kumakatawan sa iba't ibang bahagi ng personality ni Ging, kaya't magiging versatile ang kanyang mga atake. Maraming haka-haka na may espesyal na connection si Ging sa Dark Continent. Kung kaya niyang isummon ng iba't ibang Nen Beast na inspired o konektado sa mga nilalang mula doon, maaari siya maging isa sa pinakamakapangyarihang hunters sa Black Whale. Ang bawat Nen Beast ay maaaring may espesyal na abilidad na nagmumula sa mga na-encounter ni Ging sa Dark Continent, na posibleng dahilan kung bakit natuto siya ng kakaibang klase ng Nen techniques na hindi pa nakikita sa Hunter Association. Dahil strategy si Ging, ang mga multi-Nen beast niya ay posibleng may kanya-kanyang specialized na tungkulin sa digmaan ng mga prinsipe ng Kakin. Maaaring gamitin ni Ging ang mga beast upang magmanipula ng impormasyon, mag-spy o lumaban ng hindi siya direktang nalalagay sa panganib. Kung ang bawat beast ay may sariling utak o autonomy, magagawa nilang magsagawa ng malalayong misyon at mangolekta ng impormasyon para kay Ging na nagiging malaking bentahe sa napakapanganib na paligid ng Black Whale. Posibleng ipakita ni Ging ang pinakapuspusang anyo ng kanyang Nen na isang kombinasyon ng iba't ibang techniques at beast abilities. Marahil ang isang final Nen beast niya ay sa makapangyarihang nilalang na may kakayahang pagsamahin ang lahat ng klase ng Nen, ang enhancement, manipulation, emission, conjuration, transmutation at specialization na nagbibigay kay Ging na kakayahan na kontrolin ang battlefield ayon sa kanyang kagustuhan. Kung sakaling makaharap niya ang mga tagapagtanggol ng prinsipe o ang mga pinakamataas na level ng mga bodyguards, ang kanyang ultimate beast o multi-Nen form ay maaaring maging huling baraha ni Ging para manatiling buhay at makamit ang kanyang layunin.
Kung sakaling mapalabas nga ni Ging ang buong lakas niya, malamang na hindi lamang niya maipapakita ang kakayahan bilang isang master ng Nen, kundi magtatakda rin ng bagong antas ng power sa serye na maaaring makaapekto sa hinaharap ng Hunter x Hunter. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.